Sobrang daming tao hanggang dito. Hanggang doon sa gilid. Pero alam mo yung pakiramdam na ang daming tao, ang daming nangyayari, pero pagkasama mo siya, parang nawawala lahat. Parang nagsuslow-mo lahat ng bagay na tila ba parang may mahika. Hey guys! Huling hirit, di ko alam kung bakit at paano mo napapawi ang kalungkutan ko. Abot langit ang ligayang dulot mo, ngiti ang tanging dala sa mga labing ito. Di ka pa man lang kumikibo, ayos na na may mahika ka bang dala-dala sa piling. Bumabagal, humihinto ang mundo. Oh, sa piling. Ayaw kong mawala, ayaw kong mawala. Huwag sasabihin na pag di ka nasilayan, damdamin di mapakali, natutuliro. Aaminin, tunay na to, nahulog na ng ganito. Ano bang meron sa'yo? Na di ka pa man lang kumikibo, ayos na na may mahika ka bang dala-dala sa piling mo. Bumabagal, humihinto ang mundo.
Oh, sa piling mo, ayaw kong mawala, ayaw kong mawala. Sa piling mo, bumabagal, humihinto ang mundo. Sa piling mo, ayaw kong mawala, ayaw kong mawala. Woo! Thank you!